Maraming salamat sa lahat ng mga patuloy na sumusuporta sa ating mga channel, lalo na sa ating mga members. Shoutout kay Johnny, Eileen Ido, Jean Sablawan, Miss Miami Laurel, Lito Bueno, Lynn Kaligdong Vlog, Merlinda Albis, Idol Marvin Maliberan, Matt Vlog, X P G Secret Files, kay Lilibet Tumagi. Sa bago natin na mga member, welcome po kay Tita Jinky Perez, Mi Kuroki, Maricel Arangco, Jamel T V, Maria Corazon, at kay Maricel Nakil. At sa lahat ng mga O F W sa buong mundo, sa mga blind community, sa mga baker at mga security guard sa buong Pilipinas, mabuhay po kayong lahat mga idol. Shoutout din sa bagong nagpa-member mga idol kay Torin and Pure Prince at kay Junvin Papaya. Simulan na natin ang ating kwento. Samantalang doon naman sa kabilang bahagi, may apat naman ang umaligid doon at iyon ang pakay nitong si Bono. Minatyagan ng bata ang bawat kilos ng mga ito at nakahanda na itong si Bono na atakihin ang mga aswang habang abala sina BOTYOK sa pagmanman doon sa mga aswang na nasa unahan ng kakahuyan itong si Bono. Dahan-dahan na itong tumungtong doon sa batuan para makita niya ng mabuti ang mga aswang. At ilang sandali lamang, agad nang tumalon na ang bata at walang sabi-sabing sinagpang agad ang isang aswang na sa mga pagkakataon na iyon sobrang nagulat dahil sa biglang pagsulpot ng bata sa kanilang kinaroroonan. Bago pa makailag ang isa sa mga ito, sapul na ito sa ulo na agara nitong ikinabulagta. Agad na nagsilabasan ang mga dugo galing sa ilong, bibig at tainga ng nilalang. Sa gulat ng mga aswang, hindi na malaman ng mga ito ang kanilang gagawin. Agad na nagpulasan ang mga ito at nagtatalunan. Ngunit ang batang si Bono, hindi talaga maintindihan ng bata kung bakit sobrang gigil talaga siyang pabagsakin kapag mayroon itong naramdaman ng mga aswang. Sa murang edad ng bata, nakakaramdam na ito ng sobrang galit kapag may mga nakikitang mga aswang.
Kaya ngayon, hindi na niya hinayaan pa na makalayo ang tatlo. Agad niyang naabot ang isa at agad na hinawakan nitong si Bono ang ulo at pagkatapos pinag-uuntog doon sa puno ng kahoy na naging dahilan para agaran na itong mamatay pagbagsak sa lupa. Samantalang matapos naman na magawa iyon nitong si Bono, agad na hinabol ang dalawa pang mabibilis na nagtatakbuhan doon sa kakahuyan at nang maabutan ito ng batang paslit, walang habas na pinagsasapak ito ng bata. Makalipas lamang ang ilang mga sandali, nakabulagta na ang mga ito. Ilang sandali lamang, naglalakad na itong si Bono. Papunta na naman doon sa unahan kung saan nandoon sina Butchok. Samantalang sina Butchok, agad nang suminyas ito kay Nonoy. At pagkatapos agad na nilang inaatake ang mga aswang doon sa kakahuyan. Agad naman na nagpulasan ang mga kampon ng kadiliman. At naramdaman na pala ng mga aswang ang nangyayari doon sa kanilang kasamahan doon sa kabilang bahagi ng batuhan kung saan pinabagsak na ni Bono ang mga ito. Kaya agad na naalarma ang mga aswang at nagpulasan, lalo na nang biglang sumulpot sina Butchok at Nonoy doon sa kanilang kinaroroonan. Mabibilis na ang kanilang pagtatakbuhan doon sa kakahuyan. Ang tanging pakay lamang nila ni Butchok na takutin ang mga ito at palayasin sa kanilang kinaroroonan. Kaya nang makalayo ng mga aswang, nagpasya sina Butchok at Nonoy na bumalik na doon sa kanilang kinaroroonan na sasakyan. Ngunit agad na nasipat nitong si Teniente Musang ang kanyang bunsong kapatid na nakasunod pala sa kanila. Kaya agad na sinaway ito ng batang sundalo at wika nito kay Bono. Tama na yan, Bono. Hindi na kailangan na sundan pa natin ang mga iyon. Kailangan natin na magpahinga dahil maaga pa ang alis natin bukas. Ngunit agad naman na sinabi nitong si Bono ang kanyang mga napatay na mga aswang doon sa mga batuhan, kaya napakamot na lamang itong si Butchok sa kanyang ulo. Pagkatapos pinuntahan na nila ang batuhan kung saan nandoon ang mga bangkay ng mga aswang. Ngunit pagdating ng mga ito doon, may nakita silang dalawa pang aswang na sinubukan na bitbitin ang mga bangkay na kasamahan. Kaya agad na nagdesisyon itong si Butchok nang makitang nagtakbuhan naman agad ang mga aswang papalayo. Agad na minarkahan ng batang sundalo ang mga iyon ng mga usal para masundan ang kanilang mga kinaroroonan.
Ang iniisip at binabalak nitong si Butchok ngayon, ihatid ang mga bangkay malapit doon sa tirahan ng mga ito para mailigpit ng mga aswang. Hindi kasi maaring nandoon pa rin ang mga bangkay na iyon doon sa malapit sa kanilang kinaroroonan. Baka mas marami pa ang magpuntahan doon at iyon pa ang naging dahilan para matagalan sila sa kanilang biyahe. Makalipas ang ilang mga segundo, agad nang binitbit nila ang mga bangkay ng mga ito at dinala nila sa tirahan ng mga aswang. Sinundan lamang nila ang amoy at puwersa ng mga ito na nagpulasan kanina sa pamamagitan ng mga usal na pangmarka na ginawa nitong si Butchok. Makalipas ang ilang mga minuto, natatanaw na nila ang maaring mga kabahayan ng mga aswang. Bukod kasi sa may mga nakikita silang mga kubo doon sa itaas ng mga puno ng kahoy, may mga kubo pa doon sa gilid ng mga kakahuyan na iyon. Klaro nila kasi ang mga iyon dahil may ilang mga kubo na may mga nakasinding mga ilaw ng lampara. Ngunit ang ikinabahala nitong si Butchok, agad na naamoy nila ang nakakasulasok na baho doon sa paligid. At nang mapatitig ang mga ito doon sa unahan kunti ng kanilang kinatatayuan, nakikita nila ang mga nagkalat na mga kalansay ng mga tao. Dito napailing ang batang sundalo sa mga pagkakataon din na iyon dahil sa kaguluhan doon sa kanilang kinaroroonan nang makabalik ng mga aswang dito sa kanilang kuta, agad na ibinalita ng mga ito ang nangyayaring pagkamatay ng iba nilang kasamahan. Kaya makalipas lamang ang ilang mga segundo, doon sa lugar ng mga aswang, nakikita agad nila ang mga naglulundagan na mga nilalang. Ang iba naman nakalabas na galing sa kanilang mga kubo habang mariin na nakatitig na sa kanila. Ang iba pang mga aswang agad nang pumalibot sa kanilang kinatatayuan. Wika na lamang nitong si Butchok. Wala na tayong magagawa pa, buddy. Mukhang kinakailangan natin na bigyan ng leksyon ang lahat ng mga ito. Ang mga kalansay na mga nagkalat sa kakahuyan, maaaring nagiging biktima nila ang mga ito. Sa layo na ng kanilang kinaroroonan dito sa gitna ng kagubatan, nagagawa pa rin ng mga ito ang mamiktima at batay sa kanilang mga kalansay. Mukhang hindi pa katagalan ang mga ito. Kawawang mga tao, nagiging biktima ng mga kampo ng kadiliman at walang kalaban-laban. Sagot naman nitong si Nonoy.
Kaya nandirito tayo, buddy. Dahil tayo ang magtatanggol sa kanila. Ngunit hindi natin sakop ang lahat ng mga pangyayari. Masyadong malaki ang mundo para mabantayan natin ang lahat. Pati pa nga ang ating isla masyadong malaki para patuloy pa rin na gumagala ang mga kampo ng kadiliman. Tama ka, buddy. Ngayon sa tingin ko, hindi tayo maaring magpapatuloy at iwan na lamang natin ng basta-basta ang mga demonyong ito. Marami pang mabibiktima ang mga ito sa mga darating na mga araw. Kailangan na natin na tapusin ang lahat ng mga ito, buddy. Tumango lamang itong si Nonoy at nakakaramdam din ito ng galit. Naiisip ng bata na masyadong sinamantala ng mga ito ang kanilang kalamangan sa mga ordinaryong tao. Bulong nitong si Nonoy. Ikinahiya ko ang mga kalahi kong aswang kung ganito kasama. Pagkatapos ibinalibag nila ang bitbit nilang mga bangkay ng mga aswang doon sa unahan at walang pakialam kahit nakita na nila ang maraming mga aswang na nakapalibot sa kanila. Umaangil at ngumangasab ang mga ito. Mayroong mga nakatuwad, may mga nakayuko na parang mga sigbin at may iilan din ang mga nakapatong doon sa sanga ng mga puno ng kahoy. At makalipas lamang ang ilang mga segundo, may nakita silang apat na mga aswang ang naglalakad papalapit sa kanilang kinaroroonan. At nagsimulang kinukumpronta na sila ng mga ito. Wika ng isa na hinihinala nilang ito ang pinuno ng mga aswang. Alam ba ninyo ang kaparusahan sa ginawa ninyong pagpatay sa aking mga tauhan? Ang lakas ng loob ninyo at pumasok pa kayo dito sa aming teritoryo. Huwag ninyong ipagmalaki ang mga tangan ninyo. Lumingon kayo sa kapaligiran. Napapalibutan na namin kayo, mga bata. Sa ginawa ninyo, kamatayan lamang ang kaparusahan sa inyo at gagawin namin kayong pagkain. Ikaw, batang paslit, pagsisihan mo ang ginawa mong pagsama sa mga ito. Sabay turo nito kay Bono. Ngunit hindi natinag ang batang paslit at nanggigigil na naman ang bata at gusto nang atakihin ang lahat ng mga ito. Ngunit nagpigil na lamang ang bata at hinintay ang utos at gagawin ng kanyang kuya BOTYOK. Si Nonoy ang sumagot sa mga ito.
Nakakahiya kayo. At dahil sa ginawa ninyong pamimiktima sa mga tao, kayo ang lilipulin namin ngayong gabi. Ubusin namin ang angkan ninyo at nang wala na kayong mabibiktima pang mga tao. Sabad naman agad nitong si BOTYOK na nangingilid na ang mga luha sa kanyang mga mata dahil sa isipin tungkol sa mga taong nabiktima ng mga ito. Nakita kasi nila na marami ang mga kalansay at sigurado siyang higit sa sampu ang bilang ng mga ito. Ibig sabihin lamang maraming nabibiktima ang mga aswang na ito nitong mga nakaraang araw lamang. At may nakita pa ang batang si BOTYOK na mga maliliit na mga kalansay at bungo na ibig sabihin lamang may mga biktimang bata pa ang mga aswang na ito. Kayo ang pagbabayarin namin sa ginawa ninyo sa mga kalansay na iyan. Wala na kayong awa. Pwede naman kayong mabuhay na walang pinapatay o binibiktimang mga tao. Tumatawa lamang ang pinuno ng mga ito at sagot nito doon sa tatlong mga bata. Hehehehe, ang mga tao ang aming pagkain. Mas lalakas ang aming mga kakayahan sa laman ng mga tao. At darating ang panahon na sasakupin namin ang islang ito at pagharian ang lugar. Sa narinig nitong si BOTYOK, mas nagngitngit ang kalooban ng bata. Pagkatapos lumingon ito kay Bono. Wika nito. Bono, ipakita mo sa mga ito ang iyong bangis. Wala nang karapatan pa na mabuhay ang mga ito. At pagkatapos, wika naman nitong si Teniente Musang doon sa kanyang kaibigan na aswang. Buddy, tapusin na natin ang lahat ng mga demonyong ito. Ngunit patuloy lamang na tumatawa ang pinuno ng mga aswang at kampante pa rin ito na walang magagawa ang mga bata sa dami ng kanilang bilang. Ngunit pagkatapos pa lamang ng mga pinagsasabing iyon nitong si BOTYOK, agad na itong nawala sa kanyang kinatatayuan. At bago pa makakilos ang pinuno ng mga aswang, biglang sumulpot ang batang sundalo sa harapan ng pinuno ng mga aswang. At pagkatapos, napakabilis na hinagip nito gamit ang matatalas nitong mga garab. Napadilat na lamang ang mata ng pinuno ng mga aswang at ilang segundo ang mga nakalipas, kumalas na ang ulo ng aswang sa kanyang katawan. Napatulala ang iba pang mga aswang sa kanilang nakitang pagkamatay ng kanilang pinuno. Napakabilis ng kilos na iyon ng batang sundalo. Gumulong ang ulo ng pinuno ng mga aswang pagkatapos natumba naman ang katawan nito habang sumisirit ang maraming dugo.
Hindi nga halos makita ng mga aswang ang ginawang pag-ataking iyon ng bata nang makabawi ang lahat ng wisyo. Agad na umalulong at umaangil ang mga ito ng napakalakas. Galit na galit na dinaluhong na nila ang mga bata. Ngunit mas galit ang tatlong mga bata dahil sa kasamaan ng mga aswang na ito. Itong si Bono, bago pa makalapit ang mga aswang, agad nang umigpaw ang batang paslit at pagkatapos nagpakawala ng mga pagsapak at agad na bumulagta ang isa nang tamaan ito ni Bono sa liig. Segundo lamang ang pagitan, dalawa pa ang bumagsak ng tamaan ang mga ito ng mga pagsuntok ng batang paslit dahil binigyan na siya ng abiso ng kanyang kapatid na si BOTYOK na patayin ang lahat ng mga ito. Nagwawala na itong si Bono na parang isang halimaw. May isang nilundagan itong si Bono sa batok at pagkatapos makailang beses na pinagsasapak ng bata ang ulo ng aswang. Nang bumagsak ang aswang sa lupa, basag na ang bungo nito at tuluyang binawian na ng buhay. Samantalang ang batang si Nonoy, ginamit na nito ang kanyang karunungan sa mga dimensyon para agad na maabot ang mga kapwa mga aswang dahil sa dami ng mga ito. Sa kanyang isip, baka matagalan silang mapatay ang lahat ng mga ito. Gamit ang mahahaba at matutulis na mga kuko nitong si Nonoy, walang habas na pinagkakalmot ang mga liig ng mga aswang. Mas mabilis ang kilos ng bata, kaya agad niyang naabot ang mga aswang na sinubukan sanang lalayo sa kanya. Samantalang itong si BOTYOK, gamit pa rin ang kanyang mga matatalas na mga garab, hinaribas na ng batang sundalo ang mga aswang na maabot. Lahat ng mga ito sa liig ang tama. Kaya maiiwan na lamang ang mga aswang na wala ng ulo dahil magsikalasa na ang kanilang mga ulo sa kanilang mga katawan. At kung hindi man, kahibla na lamang ang magdudugtong na balat sa ulo at katawan ng mga ito. Ganon kagalit ngayon itong si BOTYOK sa mga aswang na ito. Kahit na nagtatakbuhan na ang iilan sa mga aswang pabalik doon sa kanilang mga kabahayan, sinundan pa rin ng tatlong mga bata ang mga ito at patuloy na pinapatay. Nagkalat na ang mga bangkay ng mga aswang sa paligid ng kanilang mga kubo. Kakaunti na lamang ang mga natitirang mga aswang. May mga nagtatago agad sa ilalim ng lupa ng mga aswang.
Ngunit sa pamamagitan ng mga usal ni Butchok, hindi magtatagal ang mga ito at magsilabasa na rin. May mga nag-anyong mga malalaking uwak at agad na lumipad pa itaas. Ngunit agad din na maabot ito at matamaan ng mga pagtirador ni Butchok. Kaya walang lusot at ligtas ang lahat ng mga ito. May mga umigpaw doon sa bubungan ng kanilang kabahayan. Ngunit patuloy na sinusundan ito ni Nonoy habang pinagkakalmot. Ilang sandali lamang, may nakitang mga bata itong si Butchok ang naglabasan galing sa loob ng ilan doon sa mga kubo. Dito nakakaramdam ng awa itong si Butchok. Napatitig ito doon sa mga batang aswang. Ngunit sa kabilang banda naman ng kanyang pag-iisip, kahit na mga bata pa mga ito, mga aswang pa rin ang mga ito at maaring paglaki ng mga ito, magiging masasama na rin. Ilang saglit, napatitig din itong si Butchok doon sa kanyang matalik na kaibigan na si Nonoy. Isang aswang itong si Nonoy. Ngunit sa tamang gabay ng bata, nagiging mabuti itong aswang at ngayon kasama na niyang lumalaban kontra ang mga kampo ng kadiliman. Kaya makalipas lamang ang ilang mga segundo, nakapagdesisyon itong si Butchok na huwag na nilang idamay ang mga batang aswang. Ngunit biglang tumalilis na itong si Bono. Sa galit ng batang paslit, walang inaalintana ito. Kahit na mga bata pa na katulad niya ang mga aswang, papatayin niya ang lahat ng mga ito. Kaya mabilis na din na kumilos itong si Butchok. Kailangan pang gamitin nitong si Butchok ang kanyang pintuan na portal para lamang maabutan ang kanyang kapatid dahil sa bilis nito. At saktong nakalapit na sana ito doon sa batang babaeng paslit at nakaumang na ang kamao ng batang si Bono. Agad na nahawakan iyon ni Butchok. Ngunit sa lakas pa nga nitong si Bono, pati itong si Butchok, hindi niya kayang pigilan ang kamao ng batang paslit. Kaya ang kanyang ginawa, agad na sinipa niya ang batang aswang para hindi ito matamaan ni Bono. Ngunit kahit na napalayo ng batang aswang, gusto pa rin itong si Bono na sundan iyon. Kaya sumigaw na itong si Butchok doon sa tainga ng kanyang kapatid. Tumigil ka na, Bono. Kaya napatigil ang bata at nagulat. Hawak na pala siya ng kanyang kapatid na si Butchok. Agad na muling wika nitong si Butchok sa mahinahon na boses.
Huwag mong idamay ang mga bata, Bono. May pag-asa pang hindi magiging masama ang mga ito. Tao pa rin sila. Hindi sila dapat na madamay sa kasalanan ng kanilang mga magulang. Agad naman na naintindihan ng batang paslit ang paliwanag ni Butchok. Agad itong humingi ng paumanhin sa kanyang kuya at pagkatapos muling nagpapatuloy na ang mga ito sa pagtapos sa lahat ng mga aswang na nandoon. Sinisigurado ng mga bata na walang mabuhay pa sa mga salot na ito, maliban lamang doon sa mga batang aswang. May kinuha din itong sinunoy na langis at gamit ang mga lampara ng mga aswang doon sa kanilang kabahayan, sinunog nila ang lahat ng mga kubo. Samantalang ang mga batang aswang, sinubukan pa ng mga ito na umatake na din sa kanila. Ngunit walang nagagawa naman ang mga bata. Agad na inilagay nila ang mga ito doon sa isang medyo may kalakihan na bahay na hindi nila sinunog. At pinagsabihan na lamang ni Butchok ang mga ito at umaasa sina Butchok at Nonoy na lumaki ang mga batang aswang na ito na hindi matutulad sa kanilang mga magulang. Dahil kung magkaganon, hindi sila magdadalawang isip na patayin na din ang lahat ng mga ito. Tumagal lamang ng mahigit sa dalawang oras ang bakbakan ng tatlong mga bata kontra ang maraming bilang ng mga aswang. Wika nitong si Butchok kay Nonoy habang naglalakad ng mga bata pabalik doon sa kanilang kinaroroonan. Nararapat lamang sa kanila ang kamatayan. Sa ginawa natin na ito, buddy, Bono, marami tayong nailigtas na buhay sa hinaharap. Wika din nitong si Tininti Musang doon sa kanyang kapatid. Bono, lagi mo itong isapuso. Hindi masama ang pumatay kung mga masasama naman ang mga ito at mayroon tayong mailigtas na mga inosenteng buhay. Ngunit naiisip ni Butchok ang nangyayari kanina. Unti-unting nakitaan na niya ng kakaibang bangis ang kanyang kapatid. Kanina, kung hindi niya ito napigilan, maaaring napatay na din ito ang isang batang aswang at nawindang din ang isipan nitong si Butchok dahil sa kakaibang lakas ng kanyang kapatid na pati siya hirap itong mapigilan. Ilang sandali pa nang makarating na ang mga ito doon sa kinaroroonan ng mga sasakyan. Agad na nagulat ang grupo nila ni Lolo Usting at General Mata nang makita na maraming mga dugo ang nasa damit ng tatlong mga bata. Nagtataka din ang mga ito kung bakit umabot pa ng mahigit sa dalawang mga oras bago nakabalik ang mga ito. Agad naman na ipinaliwanag ng mga bata ang mga nangyayaring bakbakan doon sa kaloob-looban ng kakahuyan. Tanging nasabi na lamang nitong si General Mata.
Marami na akong naririnig tungkol sa kasamaan ng mga aswang na ito, Tenyente Musang. Mas mabuti at ginawa ninyo iyon at nang matapos na din ang kanilang kasamaan at nang wala na silang mabibiktima pa. Magpapahinga na kayo, Tenyente Musang. Maaga pa ang ating pag-alis bukas ng umaga. Kahit na ilang buwan na niyang nakikilala ang mga batang ito, namamangha pa rin ang general sa kakaibang lakas ng mga bata at pati na rin doon sa isang batang paslit na si BONO. Hindi makapaniwala ang general na kakaiba din pala ang lakas at tapang ng batang ito.